Nung mag-reply si Ate Vi sa'yo na she's coming, anong naramdaman mo?
<clears throat>
Gaano ka-excited?
Um, alam mo tuwing nagsasalita si Ate Vi, tuwing, ah, kinakausap niya ako naiiyak ako. Kasi sobrang high nung emotions. Kasi alam mo yu hi hindi sa ano, bata pa lang ako si Vilma Santos na siya ang nanay ko, siya sa pelikula niya ako unang dinala.
Mm.
So, para umabot sa puntong ito na siya naman ang nanonood ng pelikula ng mga pelikula ko, naiiyak na naman ako ngayon, nakakaloka.
Hmm.
So this is, ah, ah, isa siyang testimony na huwag kayong titigil sa ano, sa pagtupad ng pangarap niyo at saka kung kayo yung sikat, maging mabait kayo sa mga umiidolo sa inyo.
Hmm. Yeah. Ne Yeah.
Kasi isang araw magkikita rin kayo sa isang lugar at makikita niyo naman na lahat ng tao may kanya-kanyang panahon at talent.
Yes.
So, ito yung pinapakita ni Ate Vi all this time. Kahit noon pa hanggang ngayon hindi siya nagbabago. Talagang mauuna pa siyang pumuri sa'yo. So, like Ate Vi, sana lahat tayo maging kasing appreciative niya.